Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Lunes, August 11, 2025. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad, mga kajansky. Ito ay makakatulong para kayo po ay kapitan ng swerte. So ito pong money oil, mainam po ito sa kahit anong sugal na inyo pong sasalihan para kayo po ay buwenasin. Kung gusto niyo pong umorder, kung wala pa po kayo nito, pwede po kayo mag-PM sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. Meron po tayong money oil, cleanse, bless, and ritualize na po. At kung meron man po kayong mga numerong lagi nyo pong pinapangalagaan, so pwede nyo pong subukan i-mix, i-combine itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, lagyan mo ng saya ang buhay mo. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 18, 21, 28, 33 at 37. Para sa mataong Taurus, huwag mong yakapin ang lungkot at sikapin mong makawala rito. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 15, 20, 27, 33 at 41. Para sa mataong Gemini, hindi nabubuhay ang tao dahil lang sa material na bagay. Ang bumubuhay sa tao ay saya at ligaya. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 21, 31, 35 at 39. Para sa mataong Cancer, nakakatuwa ang mangyayari sa iyo. Sasabihin mo ng palihim sa langit ang iyong gusto at pakikinggan ka ng langit. Kaya't kikilos ito para pagandahin ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 22, 26, 39 at 45. Para sa mataong Leo, magkamali ka man ng pagkilos, magpupunga pa rin ito ng maganda. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 15, 20, 24, 31 at 40. Para sa mataong Virgo, magsimula nang gumanda ang pangyayari sa buhay mo. Kahit pa magpumilit ang mga kontrabida sa buhay mo, hindi na nila ito mahadlangan pa. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 15, 23, 27 at 35. Para sa mataong Libra, humarap ka sa salamin at sabihin mo ito. Hindi lang maganda ang itsura mo dahil maganda rin ang magiging kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 13, 28, 30, 34 at 41.
Para sa mga taong Scorpio, pansinin mo ang isang lalagyan. Nadagdagdagan lang kapag may paglalagyan pa. Ito ay nagsasabing magbawas ka upang magdagdagan ka ng bagong magandang bagay sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, 3, 17, 20, 25, 39 at 44. Para sa mga taong Sagittarius, maghanap ka para makita ka. Walang magandang mangyayari sa mga taong ayaw kumilos. Sa paghahanap, ang mga bagong oportunidad ay namamataan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 18, 26, 32, 35 at 40. Para sa mga taong Capricorn, dadalawin ka ng swerte. Hindi mo man ito aktwal na makaharap, tiyak na makikipag-ugnayan pa rin ito sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 16, 20, 31, 32 at 43. Para sa mga taong Aquarius, huwag kang magulat kapag sinuwerte ka. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 14, 27, 34 at 45. Para sa mga taong Pisces, dumikit ka sa mga masayahing tao para sumaya ka rin. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 11, 19, 24, 28 at 37.